Hi guys! Welcome back to my channel. Grabe yung pagtanggap ng What's Wrong with Secretary Kim, as in nasira yung apps ng Viu dahil nga marami talaga ang nag-download ng show na yan. At syempre na-overwhelm itong si Kim Chiu, lalo na si Kim Chiu. Yan, makikita niyo dyan sa photo na umiyak si Kim Chiu sa mainit ng pagtanggap sa kanila ni Paulo Avelino. At syempre most viewed series sa Viu yung What's Wrong with Secretary Kim. Iba talaga daw ang karisma ni Kim Chiu. Lahat talagang tin- pinapatumba. O diba yung Linlang nila number one din at ang taas ng rating. At ngayon nga, ang What's Wrong with Secretary Kim, nasira pa yung ang apps ng Viu noong premiere ng Secretary Kim, o diba? Iba talaga itong ating si Kim Chiu. Ayan, congratulations sa KimPau sa successful na mm, premiere ng kanilang show. So, yun lang po guys ang ating update. So, ayan, hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, huwag po tayong paka-stress.